Nanay na dating O F W at mag-isang pinalaki ang mga anak, sinunog ang graduation pictures at certificates ng mga ito dahil sa sama ng loob. Kagaya ng sinasabi nila, walang perpektong pamilya ang nag-e-exist. Katulad na lang ng pamilya na ito na matapos magkaroon ng lamat ang pagsasama-sama ay nauwi sa paninira at panununog ng mga personal na gamit. Kung ano ang buong pangyayari, eto. Sa isang video na pinost ng nanay na si Maribel Lagbo sa kanyang social media account, makikita ang patong-patong na graduation pictures, certificates, medals at awards ng dalawa niyang mga anak na babae. Pero hindi piniflex ni Maribel ang achievements ng kanyang mga anak, kundi sinusunog. Maririnig sa video ang sunod-sunod na mga reklamo at hinanakit niya sa mga dalagita at tinawag ang mga ito na walang respeto at utang na loob. Tila nagkaroon din ng pagtatalo ang mag-iina dahil ayon kay Maribel, sinabi ng mga dalagita na hindi raw ginusto ng mga ito na siya ang maging nanay nila. Bukod pa riyan, mas pinili daw ng mga ito na makipag-live-in sa halip na tulungan siya at wala rin daw magandang pinatunguhan ang mga ito matapos niyang pag-aralin. Kung bakit ganoon na lang kasama ang loob ni Maribel, yon ay dahil iniwan pala siya ng tatay ng dalawang dalagita kung kaya siya ang mag-isang nagpakahirap na kumayod sa trabaho para maibigay ang mga pangangailangan at pag-aaral ng mga ito. Dahil sa naranasan sa mismo mga anak, nagpaalala si Maribel sa mga kapwa niyang single mother na huwag ispoil ang mga anak. Halo-halo naman ang naging opinyon ng mga netizens sa comment section ng post ni Maribel. Ang iba ay tutol sa ginawa niyang pagsunog sa achievements ng dalagita habang may iilan na hindi sang-ayon sa pagsasapubliko ni Maribel sa problema nilang mag-anak. Ikaw, sa paanong paraan kayo magre-reconcile ng pamilya mo?
D W I Z Research Report. Re- Re- Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Stations D W I Z eight eight two, D W I Z News F M Regional, Home Radio ninety-seven point nine, D W I Z News T V at Aliw Channel twenty-three nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.